Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Chiz Escudero, pinatalsik bilang Senate President. Senador Tito Sotto, balik leader ng Senado. Mag-asawang Discaya, pinangalanan na ang ilang opisyales na di umano'y sangkot sa maanumalyang flood control project. House Speaker Romualdez naman, tila isa raw sa mga nakakatanggap ng porsyento mula rito. Mag-asawang Discaya, kakasuhan ng mga kongresistang idinawit sa infrastructure anomalies. Special audit report sa flood control, isinumite ni DPWH Secretary Vince Dizon at COA Chair Cordoba sa Ombudsman. At dating PCSO General Manager Royina Garma pumayag na raw maging witness laban kay dating Pangulong Duterte sa ICC.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw ng Lunes, September 8, 2025. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kaninang umaga pa lamang, umugong na ang mga balita na magkakaroon umano ng kudeta o pagpapalit ng liderato ng Senado. Bagay po na kinumpirma pa yan ni Senador Sotto bago magsimula ang sesyon. Samantala, matapos naman makakuha ng sapat na suporta, muling nakabalik sa pwesto si Senador Tito Sotto. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada
Pinalitan na nga ngayong hapon sa pagiging Senate President ni Senator Tito Sotto si Senator Chiz Escudero matapos niya nga makatanggap ng sapat na suporta mula sa kanyang mga kasamahang senador.
Mr. President, I have the honor of nominating Senator Vicente C. Sotto III as Senate President. We already know him to be a leader of great integrity, as exemplified by his time as Vice Mayor of Quezon City, as Senate Majority Leader, as Senate Minority Leader, and of course, as Senate President.
I second the nomination of Senator Vicente Sotto III as Senate President.
Thank you, Senator Legarda.
Mr. President, move for the previous motion, there being no other nomination. So move, Mr. President.
It has been moved by the Majority Leader and seconded by Senator Loren Legarda that the nomination be closed. Is there any objection? Hearing none, the motion is hereby approved. There being no other nominees for the position, Senator Vicente Sotto, the only nominee for the position of the Senate President, is hereby declared as the newly elected President of the Senate.
Bago pa magsimula ang sesyon, una nang sinabi ni Sotto na nagkausap na sila ni Escudero tungkol dito ngayong umaga. Samantala si Senator Ping Lacson naman ang uupong bagong Senate President pro tempore bilang kapalit nga ni Senator Jinggoy Estrada. Habang si Senator Migz Zubiri naman ang tatayong bagong Senate Majority Leader, kapalit nga ni Senator Joel Villanueva.
Mr. President, I am deeply humbled and sincerely grateful to the Almighty Father, also to the Senate President, Francis Chiz Escudero, who administered my oath today, and to you, my esteemed colleagues, who reposed your trust and confidence in me and in my capability to again lead this august chamber at this crucial and challenging time. I am simply a presider of your session. I am your listener, your advisor, if you so desire, your enabler for anything within my power to do so. I am primus inter pares, or first among equals, but among equals.
Sa naging sesyon, nag-iwan din ng maikling mensahe si Escudero.
Senate President, nais ko lamang po magbigay ng maikling manifestasyon. Nais ko pong magpasalamat sa mga kapwa ko miyembro ng Senado na nagbigay po ng tiwala sa akin sa 19th at saka 20th Congress. Nais ko din po magpasalamat sa mga opisyal at kawani ng Senado. Karangalan ko po na pagsilbihan kayo at manilbihan kasama kayo nitong nagdaang taon.
I serve at the pleasure, Mr. President, of the majority and understand and respect the decision of the majority of my colleagues. I hold no grudges. I hold no ill feelings. I congratulate Senator Vicente Tito Sotto III on his election as Senate President, and I wish you well, Mr. Senate President.
Tiniyak naman niyang handa siyang suportahan si Sotto kung kailanganin man siya nito at hindi rin daw siya magtatanim ng sama ng loob. Sa kabilang banda, sa muling pag-upo ni Sotto sa pwesto ay sinabi naman niya na ibabalik niya ang pagkakaroon ng lunch tuwing Lunes para nga magsilbi nilang weekly consultation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinangalanan na ng mag-asawang sina Sarah Discaya at Curlee Discaya sa kanilang sworn statement ang mga taong lumapit sa kanila para humingi at kumuha ng bahagi ng halaga ng kanilang mga nakuhang proyekto. Tinataya namang nasa 10% hanggang 25% ang hinihingi ng mga ito sa kanila para hindi maipit ang pagpapatupad ng kanilang kontrata.
Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City.
Samantala, maliban sa mga nabanggit ng kongresista, may binanggit din si Curlee na listahan ng mga DPWH executives na sangkot dito. Kwento pa niya, karamihan sa mga ito ay binabanggit paulit-ulit na kina Zaldy Co at maging kay House Speaker Martin Romualdez i-deliver ang pera.
Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama.
Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng butihing Chairman Senator Rodante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Discaya, nagsasalaysay.
Kaugnay nito, patuloy naman silang humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee para sa proteksyon at seguridad ng kanilang pamilya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Plano naman ng mga kongresistang idinawit sa anomalya sa infrastructure projects na kasuhan ang mag-asawang Discaya. Kasunod ito ng isiniwalat sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw hinggil sa flood control projects. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magsasampa ng kaso ang mga kongresistang idinawit sa affidavit nina Pacifico Discaya at Sara Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa umano'y maanomalyang flood control projects. Karamihan sa mga miyembro ng House of Representatives na binanggit ay umalma at pinabulaanan ng alegasyon na nakinabang sila sa mga proyekto. Sa isang statement, kinumpirma ni Quezon City 5th District Representative PM Vargas na kakasuhan niya sina Discaya dahil umano sa kasinungalingan dahil salungat ito sa kanyang track record. Wala anyang proyekto ang mga Discaya sa kanyang distrito at ito ay sertipikado. Pinabulaanan din ni Romblon Representative Eleandro Madrona ang alegasyon at iginiit na sa kanyang pagkakatanda ay wala siyang proyekto sa kanila. Nagbid di umano sa ilang mga proyekto sa probinsya sina Discaya, ngunit wala siyang alam kung paanong binayaran ang mga sinasabing sangkot. Dagdag naman ni Occidental Mindoro Representative Leody Tarriela, ang pagpapatupad ng mga proyektong pang-infrastruktura ng pamahalaan ay tungkulin lamang ng Department of Public Works and Highways. Wala raw siyang tinanggap na pera o anumang pabor mula sa mga Discaya at bilang kinatawan ng Kongreso, bahagi na kanilang gampanin ang magpanukala ng mga proyektong lokal na hinihingi ng bawat barangay o bayan para maisama sa General Appropriations Act. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naniniwala naman si Pasig City Mayor Vico Sotto na umaanggulo na raw ang mga Discaya para maging state witness. Kasunod ito ng pag-isa-isa nina Curlee at Sara Discaya ng mga congressman na umano'y sangkot sa anomalya ng flood control. Sa isang Facebook post, idiniin ng alkalde ang ilan umanong inconsistency sa pahayag ng mag-asawa. Aniya, malabo naman makakuha sila ng 11 digits na pera kung ang kiniklaim ng mag-asawa ay 2 to 3% lang ang kanilang nakukuha. Sabi ni Mayor Vico, hindi raw dapat nagpapauto sa paawa effect nina Discaya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, matapos naman kansilahin ang PhilGEPS membership ng 9 na kumpanyang konektado sa maanumalyang flood control projects, nakatutok naman ngayon ang Department of Budget and Management sa iba pang contractors na isusunod sa listahan. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handa anumang oras ang Department of Budget and Management para tuluyang kanselahin ang PhilGEPS membership ng SYMS Construction Trading at Wawao Builders. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, oras na maglabas ng opisyal na blacklisting order ang Department of Public Works and Highways, agad tatanggalin sa listahan ang mga naturang kumpanya. Una nang inalis sa PhilGEPS Registry ang 9 na kumpanyang konektado kay Sara Discaya bilang pagtalima sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-blacklist ang mga kontraktor na sangkot sa maanomalyang flood control projects. Batay sa New Government Procurement Act, ang kanselasyon ng PhilGEPS membership ay otomatikong nagdidiskwalipika sa isang kumpanya sa lahat ng procurement projects ng gobyerno. Tiniyak naman ng PSDBM na patuloy itong makikipagtulungan sa iba't ibang ahensya para tiyakin ang malinis at tapat na procurement process. Kamakailan, nagpulong sina DBM Secretary Amenah Pangandaman at DPWH Secretary Vince Dizon hinggil sa panukalang budget ng DPWH para sa taong 2026 na bahagi ng pagsisikap ng gobyerno na ibalik ang tiwala ng publiko sa paggamit ng pondo ng bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagtungo na sina Public Works Secretary Vince Dizon at Commission on Audit o COA Chairperson Gamaliel Cordoba sa Ombudsman. Ito'y upang ihain ang mga findings ng kanilang investigasyon at audit report sa maanumalyang flood control projects. Kabilang sa report na ito, ang tatlong kontraktor sa anomalya sa mga proyekto sa Bulacan. Samantala, pinadidismiss na ni Dizon si Project Engineer Paul Jason Duya. Kabilang si Duya sa mga tauhan ng ahensya na inirekomendang sampahan ng reklamo sa Ombudsman dahil pa rin sa usapin sa flood control projects. Maliban sa kanya, plano na ring maglabas ng dismissal order laban sa mga opisyal pa ng DPWH na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza ngayong linggo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma naman ni Justice Secretary Boying Remulla na kaya nasa Malaysia si dating PCSO Chief Royina Garma ay para makipagkita sa International Criminal Court o ICC. Ayon kay Remulla, ito raw ay para sa pagtistigo ni Garma laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa mga alegasyon ng extrajudicial killings sa war on drugs nito. Kung maalala mga kabrigada, kauwi lang ni Garma mula sa Amerika dahil sa bigo nitong asylum bid. Si Garma naman ang nagsiwalat ng di umano'y reward system sa Davao Drug War Template. Eh sinasangkot din si Garma sa pagkamatay naman ni dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga noong 2020 na mariin niyang itinanggi.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, inirekomenda ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Jonvic Remulla ang ideyang i-abolish na ang Sangguniang Kabataan o SK. Sa budget hearing sa Kamara, sinabi ni Remulla na mayroong pagbaba sa youth participation habang may pagtaas naman sa pagkontrol o pag-take over ng mga kapitan ng barangay. Dagdag pa nito, mula 60% sa unang taon matapos ang eleksyon, bumagsak na sa 30% ang SK attendance pagsapit ng ikatlong taon. Dahil anya rito, humina na ang youth councils at unti-unting nagiging bukas sa political influence.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hindi po lingid sa kaalaman ng lahat na ang mga lalaki ay hindi masyadong vocal o bukas pagdating po sa kanilang emosyon. Ang mga lalaki ay may tendency na pigilan ang kanilang emosyon sa maraming pagkakataon. Ayon po sa mga eksperto, ito'y bahagi ng kanilang upbringing o pagpapalaki at societal norms na nagsasabing ang mga lalaki ay dapat matatag at hindi madaling maapektuhan. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.